Hindi ako nagkamali sa sinabi ko sa'yo, ha, Papa?
Sa! Bukol! Biyak! Palinang tadyang! At ikaw! Tinablan pa ng suntok ang mukha mo?
Aba, hindi ho. Dito niya ho na ka na.
Kapag kinakausap kita, alisin mo ang sombrero mo.
Ay. Ah, hindi na po maulit.
Nag-iisa. Matapang. Matibay. Hmm. Dapat ay hangaan ko siya. Pero nagkaroon siya ng lakas ng loob na manlabas sa loob ng aking asyenda. At siya ang hindi maganda.
Don Damian, dapat nga ho sana, nabugbog na namin yung hayop na yun eh. Kaya lang ho, inawat kami nung anak niyo eh.
Yan ang hindi ko nagustuhan. Hmm. Hindi dapat ginawa ni Rafael yun. Sa harap ng mga trabahador. Magkakaroon sila ng lakas ng loob na lumaban.
Kasama ho nung tandang antero yung estrangerong yun eh. Palagay ko sa kanila rin tumutuloy eh.
Pati pala ang matandang yon, na tagasunod ni Samuel, ay muling nakapasok dito sa loob ng asyenda?
Aba, oho.
Ah. Bukas din. Kunin ang matandang yan. Kailangan iharap niya sa akin ang lalaking yon. Total, tapos na rin lamang ang kasayahan binigay sa kanila ng aking anak. Sige. Kayo! Magsilayas kayo! Magpahilog kayo ng buko nyo!
Tutuloy na ho kami.
Alis na! Pusit. Ah. Oh. Nakita mo na, Rosela. Minsan mo lang bigyan luwag ang mga sakadang yan. Ay lumalabas ang kanilang tunay na mga ugali. Mga asal hayop! Masisiba!
Ang estranghero raw ang pinagmulan ng gulo. Hindi ang mga trabahador ng asyenda.
Nabalitaan ko ang tatag at tapang ng binatang yan. Antero, gusto kong makita.
Nagtanggol lang naman siya sa laban sa mga tauhan mo, Don Damian.
Hindi ko tinatanong ang dahilan. Ang sabi ko, gusto kong makita ang kanyang kakayahan. Sa iyo ko gustong masubok ang tapang at lakas ng estranghero. Pagbuti mo lakas. Kapag tinalo ka ng estranghero, siya ang papalit sa pwesto mo. Babalik ka uli sa pagkatrabahador.
Lolo, hindi kaya madurog si Alvaro niyan?
Kayang-kaya yan.
Hmm. Ayaw niyo, Don Damian. Kapag tinalo ko nito, bukas na bukas din, babalik ako sa pagtabas ng tubo.
Sige pa, Alvaro! Sige! Sige!
Laking tao mo! Lampa ka! Laban!
Ano ito, Papa?
<laughs> Pinarurusahan ko lang siya sa ginawa niyang panggugulo sa hinanda mong kasayahan kahapon. Hindi ko kasi mapaniwalaan sa sugat niya ay mapatumba niya ang siyam nating mga tauhan.
Kung hindi ko nga pinigil yan, baka lahat buwal.
Oh, eh, kay lakas!
Matindi, no, Papa? Maraming abilidad sa laban.
Sige pa! Sige pa!
Hindi ako nagkamali sa sinabi ko sa'yo, ha, Papa?
Bravo! Magaling!
Maaaring patayin niya si Lakas. Pero hindi niya tinuluyan. Sa palagay ko, hindi naman masamang tao yan eh. Pwede natin siyang pakinabangan sa asyenda.
Lakas! Ayoko na makita ang tali mo sa ulo. Tsaka yung pasukpit-sukpit mo ng kadena sa bewang. Tigilan mo na ako riyan.
Magtatrabaho ka sa kanila, Alvaro?
Samuel, nanang ko.